Sabi ng mga eksperto, para magkaroon ng financial freedom, yun bang walang problema sa datong? Dapat ang source mo ng money, hindi lang iisa. Kaya need mo ng Raket, programang magtuturo ng mga sideline online na kayang gawin kahit nasaan ka man, kahit na sino. Kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro. Live sa DWIZ, live din sa Free TV, Aliw 23, at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube, at DWIZ News website. Diskartehan ng mga araw na walang datong. Watch, listen, and follow na sa DWIZ Raket.
Kailangan mo ba ng trabaho? O di kaya side hustle? Huwag mag-alala dahil narito ang show kung saan tutuklasin natin ang ever-evolving world ng online jobs na posibleng makapagbigay sa inyo ng financial freedom. Ito ang Raket! Ako si AJ Castro and for 30 minutes, sasamahan ko kayo explore ang mundo ng trending remote jobs na siguradong mapagkakakitaan ninyo. Sagot ko kayo mula sa step-by-step guide, tips, and secrets to success sa iba't ibang uri ng trabaho. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang paghahanap sa inyong next raket.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket. Kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Ito ang mga raket na posibleng makatulong sa'yo. Kumita ng pera sa paglalaro ng online farm game. Kumita ng pera gamit ang Xworld app. Kumita ng pera sa pamamagitan ng Blueberry Market. Kumita ng pera sa pagiging freelancer. Kumita ng pera sa pagiging blue light player. Linis doon, linis dyan, kumita sa pagiging window cleaner. Kumita sa pagbibisnes ng sticker. Kumita sa pagiging event host.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket. Kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Mahilig ka ba mag-trade ng cash o ng kahit anong item pa yan? Pwede kang maging trader. Narito ang online job. Isa ka rin ba sa mga nag-iisip na mga pwede mapagkakitaan? Kung mahilig kang mag-trade online, subukan ang website na Blueberry Markets. Ang pagkita ng pera, pasimple natin sa Raket! Sa website ng Blueberry Markets, may 3 steps dito. Nariyan ang apply, verified, at start trading. Ang website ay very user-friendly dahil may MetaTrader 4 and MetaTrader 5.
Sa trabahong ito, kailangan knowledgeable at prepared ka sa pagtitrade, marketing, at iba pa. Pero don't worry, dahil may news and analysis sila dito at customer services. Basta trade lang ng trade hanggang sa kumita ka ng pera. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera. O ayan na, subukan ang website na yan dahil bukod sa na-enhance na ang marketing strategies mo, magkakaroon ka pa ng kaching-kaching na passive income.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Ikaw ba yung tipo ng tao na gamer? Yung game ka sa kahit anong laro online? Subukan ang X-World app at alamin ang online job na ito. Kumita ng pera gamit ang X-World app. Isa rin ba sa mga nag-iisip na mga pwede mapagkakitaan? Kung mahilig kang maglaro sa iyong free time, subukan ang app na X-World. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Sa app na X-World, may 3 steps dito. Nariyan ang sign up, work, at get paid. Ang trabaho mo lang dito ay ile-level up mo lamang ang alaga mong pet. Take note that the higher the level, the higher it earns. Also, kahit offline ka, nag-generate pa din ito ha. Aside from that, makapag-earn ka din sa iba't iba nilang palaro. Sa pag-withdraw, kailangan mo mai-backup muna sa iyong Google Drive. Don't worry dahil may guide naman ito. And then, pipiliin mo ang Blue App para sa iyong withdrawal. Tapos, maghintay ng 1 minute and then matatanggap mo na ang iyong earnings. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera. O ayan na, nailabas mo na ang gamer side mo and for sure, dadami na ang pera mo. Nalibang ka pa.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Pasok mga Gen Z Millennials at sa mga Millennials at heart dahil sa panahon ngayon, high-tech na, which means pati ang trabaho nasa bahay na. Nadadaan na online o through phone na walang ka-hassle-hassle. Gaya na lamang ng online games. Kaya't alamin ang online job na ito. Isa ka rin ba sa mga nag-iisip na mga pwede mapagkakitaan? Kung mahilig ka maglaro ng online games, subukan ang app na Waterfall Farm. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket!
Sa app na Waterfall Farm, may 3 steps dito. Nariyan ang sign up, work, at get paid. Ang trabaho mo lang dito ay maglaro at mag-earn ng shells at kumuha ng mga fruit and vegetables. Kagaya ng Farmville, kinakailangan na mag-free trading ka sa market. Pwede ito sa web, Android at iOS. Take note, kikita ka dito depende sa naha-harvest mo na crops. Bale, maglalaro ka lang talaga para makapag-earn ka ng pera. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga, di ba, hindi napupulot ang pera. O ayan na, naglaro, nalibang at na-release mo na ang stress mo, nagkapera ka pa. Sino nga naman mag-aakalang pwede ka magkapera sa paglalaro? Kaya naman, subukan mo na yan.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Mahilig ka ba makipaglaban? Yung tipong pati sa games, ayaw mo magpatalo? Well, hindi mo kaya ito pagkakitaan. Subukan ang pagiging gamer sa Blue Light App. Kaya alamin ang online job na ito. Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng mapagkakitaan? Kung ikaw ay isang gamer, subukan ang larong Blue Light. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Sa app na bluelight.com, may 3 steps dito. Nariyan ang sign up, play, at get paid. Ang kailangan mo lang ay mamili ng trabahong applicable sa iyong skills and knowledge. Then, kailangan mong bumuo ng team player at sundan ang tutorial guide na ibibigay sa'yo. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera. Ayan na, naglaro ka lang naman, nakakilala ka pa ng iba't ibang player. Pero, nagka-money-money ka na.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Ayaw mo ba ng malabo, madumi at hindi kaaya-ayang window? Kaya naman panay linis ka? Yung tipong kulang na lamang manalamin ka dito. What if gawin mo itong trabaho? Maging isang window cleaner. At alamin ang raket na ito. Isa ka rin ba sa mga nag-iisip na mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ang pagiging window cleaner. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa raket! Hindi ba uso sa iyo ang fear of heights? Pwes, swak sa'yo ang trabaho na ito. Maraming tao ang takot o mabilis malula sa mga matataas na lugar. Kaya naman yung mga malalakas lang ang loob ang kayang gampanan ang mga ganitong klase ng trabaho dahil buhay din ang nakataya sa trabahong ito.
Ngunit ang pagiging window cleaner ng mga commercial o residential building ay hindi biro, kaya naman ang seguridad na ibinibigay ng mga kumpanya sa kanila ay hindi rin biro. Gamit ang mga tamang equipment at harness at matinding pag-iingat ay walang magiging problema sa paglilinis ng mga bintana ng building. Ang pagiging window cleaner ay kumikita ng 600 to 700 pesos a day at 15,000 hanggang 18,000 naman monthly, bukod pa mga benefits at insurance depende sa kumpanya. Kaya naman subukan na ang pagiging window cleaner, basta ikaw ay may lakas ng loob at kakayanan gampanan ang trabahong ito. Ayan na, nakapaglinis ka na, napakintab mo na din ang salamin at nakakapag-picture ka na din sa magandang view.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket! Kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Mahilig ka ba mangolekta ng mga cute na bagay para sa iyong journal? Yung tipong nalibot mo na ata lahat ng mga bookstores upang makahanap ng mga unique na stickers? What if we turn your hobby into a business? Pagbenta ng customized stickers at alamin ang raket na ito. Usong-uso ngayon ang stickers lalo na sa mga millennials at Gen Z. Iba't ibang taste ng mga tao pagdating sa mga disenyo nito. Merong iba ay gusto yung aesthetic o yung minimalist na disenyo lang. Yung chill lang sa paningin. Meron namang gusto yung mga memes na ginagawang sticker para sa mga taong nagkakasundo ng mga humor. Meron namang mahilig sa mga cartoon o anime characters na stickers at marami pang iba. Ang mga stickers na ito ay kadalasang idinidikit sa mga tumbler, sa laptop, notebook, bags at marami pang iba. Narito ang ilan sa mga pinakamadaling hakbang sa paggawa at pagbenta ng stickers ayon sa currentschoolnews.com. Alalahanin mabuti kung anong klaseng disenyo ang gusto mong gawin at ibenta. Maaaring kumuha ng idea sa madalas mong ginagawa, pinapanood, mga paboritong quotes, komunidad ng iyong kinabibilangan at marami pang iba. Maaaring mag-install ng mga digital applications para sa pagdidisenyo ng iyong mga stickers. Pagdating sa pag-print ng stickers, may iba't ibang klase ang stickers. Vinyl, mirrored clear prismatic holographic glitter, matte holographic. Siguraduhin ipapaprint ang stickers sa magandang printer para hindi masira ang iyong disenyo. Mag-isip ng magandang pangalan o logo ng iyong shop o mga disenyo para maging palatandaan ng mga tao sa iyong mga disenyo. Maaring ibenta ang sticker sa iyong mga social media platforms, sa personal, o kung anumang gusto mong paraan ng pagbebenta. Ang mga stickers ay kadalasang ibinibenta mula 30 pesos pataas, depende sa value na ilalagay sa sticker. Kung makakabenta ka ng 20 pieces ng sticker sa isang araw, maaari kang kumita ng 600 pesos at 15,000 pesos hanggang 18,000 pesos naman sa loob ng isang buwan. Kaya kung ikaw ay may talento sa pagdidisenyo, huwag na magdalawang isip na magbenta at kumita.
Ayan ha, say no ka na sa paghahanap ng unique stickers sa mga bookstores dahil ikaw na ang gagawa at magko-customize. And for sure, magva-viral ang iyong business dahil patok na patok ito lalo na sa mga journal is life person.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Pangarap mo ba mag-host sa malalaking events like concert, fan meets, podcast, birthdays, weddings at iba pa? Well, ito na ang chance mo. Ipakita na ang iyong galing sa pag-host at maging isang event host. Alamin ang raket na ito.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip na kung ano ang mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ang pagiging event host. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa raket. Ikaw ba'y sanay makipag-usap sa maraming tao? May sense of humor at malakas ang loob? Bakit hindi mo subukan ang event hosting? Mapa-birthday, kasal, binyag, o kahit ano pang event yan, basta may hosting. Karamihan sa mga okasyon ngayon ay mas nabubuhay lalo na kung may mas masaya at magaling na host. Marami na mga sumisikat na magagaling na host ngayon sa social media. Pwede mo simulan na pag-host sa mga okasyon ng iyong mga kamag-anak o kakilala para magkaroon ka ng basic experience at maging handa kapag ibang tao na o malakihang event na ang iyong pag-hostan. Maaari kang kumita ng 3,000 hanggang 5,000 pesos kada isang event kung ikaw ay wala pang masyadong experience at 5,000 pataas naman kung ikaw ay marami na experience at professional na. Kaya kung ikaw ay may talent sa pag-entertain ng mga tao, subukan na ang pag-hosting. Kumikita ka na, nag-e-enjoy ka pa sa ginagawa mo.
Ayan, napatawa mo na lahat sa iyong jokes, napasaya mo pa sila sa mga events na yan. And for sure, hahanap-hanapin nila ang iyong hosting skills and i-refer ka nila sa kanilang mga kakilala.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
At iyan ang iba't ibang online jobs na pwedeng-pwede mong subukan anytime, anywhere. Alam nyo, sa panahon ngayon, hindi na natin kailangan magpakulong sa mga traditional jobs dahil marami ka ng pwedeng pagpilian. Kaya naman samahan niyo ulit ako sa susunod na linggo para i-explore muli ang limitless opportunities na makikita lang sa digital world. Again, ako po si AJ Castro and I'll be your guide sa paghahanap ng inyong next raket.
Sabi ng mga eksperto, para magkaroon ng financial freedom, yun bang walang problema sa datong? Dapat ang source mo ng money, hindi lang iisa. Kaya need mo ng Raket, programang magtuturo ng mga sideline online na kayang gawin kahit nasaan ka man, kahit na sino. Kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, Si AJ Castro live sa DWIZ, live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Diskartehan ng mga araw na walang datong. Watch, listen and follow na sa DWIZ Raket.